Sa Ixtenco, Mexico, iniimbestigahan ni Nick Fury at Maria Hill ang isang hindi pangkaraniwang bagyo at nakaharap nila ang Earth Elemental. Dumating ang isang lalaking may kapangyarihan, si Mysterio, upang labanan ang nilalang. Sa New York City, muling nagsimula ang klase sa Midtown School of Science and Technology upang bigyang daan ang mga estudyanteng bumalik matapos ang blip, 8 buwan na ang nakararaan. Ang mga taong bumalik mula sa blip ay nanatiling pareho ang edad, habang ang iba ay tumanda ng 5 taon sa pagitan ng panahon. Nag-organisa ang paaralan ng 2 linggong field trip sa Europa para sa academic decathlon team. Balak ni Peter Parker, na patuloy na nagdadalamhati sa pagkamatay ni Tony Stark, na ipagtapat ang nararamdaman niya para kay MJ at iwasan ang pagiging bayani. Sinabi ng matalik na kaibigan ni Peter na si Ned na huwag muna magtapat kay MJ habang nasa biyahe, dahil mayroon silang pagkakataon maging bachelor sa Europa. Sa isang fundraiser para sa mga walang tirahan na pinangungunahan ng kanyang tiya na si May, binalaan si Parker ni Happy Hogan, ang head of security ng Stark Industries at dating driver at bodyguard ni Tony Stark na tumutulong kay Parker, na makikipag-ugnayan sa kanya si Fury, ngunit pinili ni Parker na huwag pansinin ang tawag. Umalis si Parker matapos siyang mabigla sa mga tanong tungkol kay Stark. Kahit sa eroplano papuntang Europa, sinubukan ni Peter na umupo katabi si MJ, ngunit nabigo ang plano niya nang ang kanyang guro at chaperone na si Roger ang nag-ayos ng mga upuan sa eroplano. Si Ned naman ay katabi ni Betty, kaibigan ni MJ. Habang si MJ ay katabi si Brad, isang popular na estudyante na nakikita ni Parker bilang karibal sa atensyon ni MJ. Naglakbay si Parker at ang kanyang mga kaibigan sa Venice, kung saan umatake ang water elemental at nagdulot ng pagkasira sa lungsod. Dumating si Beck at winasak ang nilalang. Tumulong lang si Parker sa pagpigil ng pinsala sa pamamagitan ng pagpigil sa pagbagsak ng mga gusali sa mga tao. Nakipagkita si Fury kay Parker at binigyan siya ng salamin ni Stark na nakalaan para sa kanyang kahalili. Ang salamin ay mayroong artificial intelligence na Edith, na may access sa lahat ng database ng Stark Industries at may kontrol sa malaking supply ng sandata sa kalawakan. Dinala ni Fury si Peter sa isang underground HQ kung saan ipinakilala ni Fury si Peter kay Beck at Hill. Sinabi ni Beck na may 4 na elemental na nabuo mula sa mga pangunahing elemento sa loob ng mga black hole.
Inangkin ni Beck na pinatay ng mga elemental ang kanyang pamilya at planeta, at siya ay nagmula sa ibang realidad, isa sa maraming multiverse. Tinanggihan ni Parker ang tawag ni Fury na lumaban, pinili na bumalik sa kanyang klase. Nagtalo si Peter na hindi matutuwa si Tia May kung iiwan niya ang kanyang tour, at madidiscover ng kanyang mga kaibigan ang kanyang lihim na pagkakakilanlan kung mawawala siya sa klase at makikita sa TV na lumalaban bilang Spider-Man. Palihim na binago ni Fury ang itinerary ng school trip patungong Prague, kung saan inaasahang aatake ang Fire Elemental. Hindi kumbinsido si Fury na may sapat na kakayahan si Peter sa paghawak ng responsibilidad nang gamitin niya ang Edith upang pigilan si Brad sa pagsumbong kay MJ. Maging si Peter ay may pag-aalinlangan sa kanyang sarili at kung ano ang gusto niyang maging. Sinubukan ni Beck na makipagkaibigan kay Peter at yakapin ang kanyang superhero identity. Para mapanatiling ligtas ang kanyang mga kaibigan, nag-arrange si Peter ng libreng tiket sa opera para sa grupo. Ngunit nakita ni MJ si Peter na lumalabas ng opera at sinundan siya, at sinundan din sila ni Ned at Betty. Lumitaw ang Fire Elemental sa isang karnabal, ngunit kasama ang tulong ni Parker, winasak ito ni Beck. Tinulungan ni Parker na iligtas sina Ned at Betty mula sa kamatayan. Nakasuot si Peter ng bagong black suit na ibinigay ni Fury at kaya hindi siya nakilalang si Spider-Man. Inimbitahan nina Fury at Hill sina Parker at Beck sa Berlin upang talakayin ang pagbuo ng bagong superhero team. Itinuturing ni Parker na karapat-dapat si Beck na maging kahalili ni Stark at ibinigay sa kanya ang salamin ni Edith. Naniniwala si Peter na nais ni Tony na hanapin niya ang susunod na karapat-dapat sa salamin, at naniniwala si Peter na si Beck iyon. Sinabi ni Peter na gusto lang niyang bumalik sa normal na buhay niya. Hindi alam ni Peter, si Beck ay isang dating holographic illusion specialist sa Stark Industries na natanggal dahil sa kanyang hindi matatag na ugali. Siya ngayon ang namumuno sa isang grupo ng mga dating empleyado ng Stark na galit at gamit ang advanced projector drones upang magpanggap na mga atake ng elemental at magpanggap na bayani. Nahinuha ni MJ na si Parker ay si Spider-Man. Natuklasan nila na ang isang piraso ng debris na nakuha ni MJ mula sa laban sa karnabal ay isang projector na nagpapakita ng isang simulation ng Air Elemental, na nagdulot sa kanilang dalawa na mapagtanto na peke si Beck. Naglakbay si Parker sa Berlin at nakipagkita kay Fury, ngunit napagtanto na ang bersyon sa harap niya ay isang ilusyon na nilikha ni Beck. Nilabanan niya ang maraming ilusyon bago si Fury ay tila natalo si Beck.
Pinilit ni Fury si Parker na ipahayag kung sino ang sinabihan niya tungkol sa panlilinlang ni Beck bago ibunyag na isa pang ilusyon. Sa huli, tinamaan ng tren si Parker, na nakaligtas, bagamat malubhang nasugatan, at nawalan ng malay sa isang tren. Nagising siya sa isang selda sa Netherlands, tumakas siya at nakipag-ugnayan kay Hogan, na lumipad patungong London at ipinakita ang isang suit manufacturing machine na iniwan ni Stark, na ginamit ni Parker upang mag-synthesize ng isang customized na costume. Sa London, ginamit ni Beck ang Edith at ang mga sandatang drones na nakuha mula sa kalawakan, upang isagawa ang kanyang pinakamalaking ilusyon, isang pagsasanib ng lahat ng apat na elemental, na ginagamit ito bilang takip upang patayin si MJ at sinumang maaaring nakakaalam ng kanyang lihim. Binuwag ni Parker ang ilusyon, muling kinuha ang kontrol ng Edith, at natalo si Beck, na namatay sa isang pagkakamali. Bumalik si Parker sa New York City at nagsimula ng relasyon kay MJ. Iniulat ni J. Jonah Jameson ng The Daily Bugle na si Spider-Man ang may kasalanan sa mga pag-atake ng Elemental. Ini-broadcast ang peking footage ng insidente na inirecord ni Beck, na nagdiin kay Parker sa kanyang pagkamatay at inihayag ang lihim na pagkakakilanlan ni Parker.